Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Ayan. Ang topic natin for today ay konting review para sa mga datihan na dito sa ating channel. Ngunit sa mga baguhan, syempre, mga ano, tuturuan natin sila. May nagtanong po kasi tungkol sa bacterial flushing, kung paano daw ba yon. Yan. So, sa mga nakaraang video natin, andun na po yung ano, kung paano yung mag-bacterial flushing. Actually, yung bacterial flushing ay ang simpleng kahulugan lang niyan ay antibiotics, ano. Ipla-flush natin yung mga bakterya sa paggamit ng antibiotics, ano. So, sa ganung paraan, sakaling may sipon yung mga manok natin or nag-uumpisa pa lang na sipunin, ay magagamot na sila sa pamamagitan ng pagpapainom ng antibiotics o yung sinasabi nila na bacterial flushing. Ngayon, ang tanong kung kailan ba, di ba? Kung kailan ba at anong oras siya pwedeng ipainom. Gaya ng mga nasabi ko sa mga nakaraang video natin, ang pagpapainom ng antibiotics ay tuwing una hanggang limang araw ng buwan. So, limbawa po, February 2 ngayon. So, kahapon, February 1, February 2, ngayon, and then bukas, February 3, February 4, hanggang February 5. Antibiotics po yung ipapainom natin sa mga alaga nating paitloging manok. Papainumin natin sila mula umaga, alas 6 ng umaga, hanggang alas 9 po ng umaga. Ayan. So, pag naubos nila ng alas 9, ang ipapainom na natin sa kanila ay purong tubig na po. Ayan. So, bakit every first day hanggang fifth day of the month? Para po hindi tayo malito. Hindi tayo malito. Parang ngayon, today is February 2, alam natin na ang iniinom ng mga manok natin dun sa farm ay antibiotics. Tama, Chud? Ayan. So, shout out pala kay Chud. Ayan, kasama ko siya ngayon. Papunta kami sa farm. Ayan. So, ganun po yun. Hindi po tayo malilito eh. So, ano lang yan. Ginawa lang natin yan na sistema. Actually, depende naman sa inyo kung ano yung gusto ninyong gawing schedule. Pero sa akin, para po sa, ano, para mapapadali yung trabaho natin, ginawa natin siya ng ganyang schedule. Every first day hanggang fifth day of the month.
Antibiotics. Yan yung tinatawag na bacterial flushing. Ngayon, anong antibiotics? Kasi maraming klase. So, para sa akin, pwede tayong gumamit ng enrofloxacin. Yan, enrofloxacin, okay po yan. And then, pwede rin po yung Aquadox, Romoxtel, Premoxel, mga ganyan. Pwede pong gamitin yung mga yan. So, at nabibili po yan sa online. Kaya hindi na po tayo mahihirapan. Lalo na yung lugar ninyo, medyo konti lang yung nagtitinda ng mga gamot na ganyan. So, mahirapan po kayo kapag sa online, madali nyo na lang pong bilhin yung mga yan. Ayan. So, ganyan po. Ngayon, bonus po natin sa ating topic for today. Pagdating ng 6th day of the month, February 6 hanggang February katapusan, syempre ang February 28 lang or 29 kung leap year. So hanggang katapusan, vitamins. Kung anong vitamins, depende na naman po yan kung anong gusto ninyo. Bitmin Pro, Egg 1000, mga multiple vitamins with electrolytes, di ba? Mga amino acids, ganyan. Depende po yan sa mga vitamins. Ayan, so ganun po. And then pagdating naman ng March 1 to March 5, ganun na naman. Ulit-ulitin na lang po. Ayan, so sana nabigyan ko ng kasagutan yung katanungan ng isa sa mga subscriber natin regarding nga dito sa bacterial flushing na to. Ayan, so thank you po. Kita-kita pong muli tayo sa mga susunod nating vlog. Mabuhay po tayong lahat and God bless.